Marami ang nalungkot. Marami ang nanghihinayang sa buhay na hinaharap ngayon ni Dave punto por punto. Matutunghayan natin maya-maya ang mga taong nagmahal kay Dave na ito'y binaliwala. Alam naman natin na kinupkop si Dave ni Martin. Si Martin ang unang naging tatay-tatayan ni Dave. Marami siyang naikwento kay Tatay Techram na ito'y dito nagsimula ang kanilang pag-iiyakan. Ang pag-iiyak na yun, mga ka-idol, iyon ay iyak ng panghinayang, iyak ng pagmamahal bilang isang tunay na magulang na hindi nila akalain na magbabago ang pang-uugali lahat kay Dave. Lahat na ng nabisyo, mga katekram, pinasok na ni Dave. Hindi nila akalain na magagawa yun ni Dave punto por punto. Bago natin pagpatuloy ang ating pag-uusapan tungkol sa dalawang naging tatay-tatayan ni Dave na si Martin at ang founder ng community na si Techram. Tunghayan mo muna natin ang kanilang mga pinag-usapan punto por punto. Mga katekram, please watch this.
Ako dati rin. Nung pumunta nga ako ng birthday nun sa kanila, may sakit na ako nun eh. Wala lang, nagtataka lang ako bakit wala na sa inyo si Kuya Dave. Bakit siya napunta ron? Parang hindi maganda lagay niya ron eh. Kasi nung pumunta ako ng birthday niya, yung mga hindi naman dapat niyang gawin, ginagawa niya. Tulad na ng pag-iinom. Tapos may kasama pa siyang babae matulog. Ganun. Yun ang minor.
Oh my God.
Nung birthday niya, doon kami sa may resort. Nung natulog kami, na hindi ko alam nandun pala. Doon pala natulog. Tapos pagbukas niya ng pinto, tumambay kasi ako sa sala niya eh. Ako sa terrace. Tapos pagbukas niya ng pinto, lumabas siya. Tapos may lumabas na dalawang babae. Ibig sabihin, doon sila natulog nun. Tapos sabi niya sa akin, jowa niya daw doon yung isa. Sabi ko, "Alam mo ba ginagawa mo?" Sabi ko sa kanya.
Sabi ko, minor yan. Sabi ko sa kanya, dapat pag-isipan mo yung mga desisyon mo, ginagano ko. Wala eh. Parang hindi siya nakikinig. Ilang beses ko sinabihan niya. Tawanan lang ako. Ayun lang. Tatawa lang. Tapos, yung tawa niya parang pang-asar pa. Hindi naman na dapat niya muna gawin yun eh. Kasi, kailangan makatapos ka muna ng pag-aaral. Pag wala kang pag-aaral dito, hindi ka makatapos, wala kang magandang trabaho.
Hmm.
Parang ganun, sinabi ko sa kanya yun. Kaso hindi siya nakikinig. Kasi natenga kami.
Kala ko hindi na ako iiyak.
Naintindihan po kami. Kaso eh, syempre, nung nakasama po namin siya, ilang araw po
Oo, natenga kami doon 2 araw.
Mm.
kami na-stay.
Nakasama po namin sila.
Nakita po kasi namin kung paano na siya kumilos, kung paano na siya manalita.
Mm.
Syempre, si Martin po, inaano ko, syempre nakasama niya po, inampon niya po si Dave.
Mm.
Parang, ang pangit na po kasi ng dating talaga. Parang hindi na po maganda yung pananalita niya. Na-impluwensyahan na po yata talaga.
Kaya ko tumuloy yung luha ko. <laughs> Tutuloy yata.
Sinabihan ko siya eh, na ano, kilala mo ba yan?
Mm.
Ganyan. Baka pagdating niya kanya, iwanan ka niyan.
Mm.
Hindi mo pa naman kilala lubusan yan. Sabi ko sa kanya. Hindi daw. Sige, okay.
Hindi na lang din po kasi kami gano'ng magsalita.
Sabi ko, decision mo yan, mahal niya. Kasi hindi mo masabi ang panahon ngayon pagka nagtatabi yung babae at lalaki.
Parang nahiya ako bigla sa'yo, Kuya Martin, kasi nagpaalam din ako sa'yo para makuha siya. Sa'yo, di ba?
Opo.
Wala naman po kayong kasalanan kung sa ganong ano.
Kuya Martin, sorry talaga.
Si Dave na rin po ata nagdesisyon ng
Mm.
Parang naging kakaiba siya.
hindi na rin siguro mapigilan na gano'n na yung gustong gawin niya.
Ako lang po, tatay.
Pero parang bumigat yung ano ko nung nakita kitang umiiyak. Nalulungkot ka, no? Hanggang ngayon?
Opo. Parang ganun po. Siyempre, hindi natin masabi kung ano lagay niya ron.
Mm.
Kung okay ba siya doon, kung ganyan sa araw-araw. Kasi nung parang pumunta kami doon, parang kakaiba naman yung sinasamahan niya.
Mm.
Parang kakaibang tao ba?
Parang hinahayaan lang po siya na pagka gusto niyang mag-inom, inom.
Bandang doon tayo nag-inuman po sila doon.
Yayaya pa nga ako eh, may sakit ako nun eh.
Kaya pa kami mag-inom, hindi naman po kami pala
Mm.
Nung pumunta ako doon, pinilit ko lang.
inom eh.
Sabi ko nga, huwag na tayo tumuloy. Kasi umuulan din nun eh, no?
Hindi, tsaka galing kasi tayo sa ano, may inaasikaso tayong
Tsaka
Mm.
problema doon sa Baguio eh.
Mm. 1 to 10, gusto kong malaman gaano pa rin kasakit sa'yo dito. Yung mga nakita mo, lalo na ikaw, nakita mo yung parang kakaibang galaw niya, pag-uugali niya.
tingin ko po mga 10 pa rin po. Kasi nanghihinayang ako sa kanya eh.
Mm.
Hindi pa naman dapat niya gawin yun. Darating naman tayo doon mag-aasawa eh.
Mm.
Siyempre, kailangan natin muna mga pag-aaral. Kung dito, pag wala kang pinag-aralan dito, basura ka lang dito.
Mm. Ito Kuya Martin, na masyado akong ano, imbis na medyo okay-okay na yung nararamdaman ko.
Minsan tinitignan ko yung mga ano niya eh, newsfeed niya, mga gano'n.
Mm.
Chinecheck ko lagi.
Mm.
Siyempre, hindi natin masabi. Maya may nangyari sa kanya, gano'n. Hindi natin alam, ganyan.
Mm.
Parang nakasubaybay pa rin ako sa kanya.
Mm.
Kahit di kami nagkikita.
Naiintindihan ko kasi naging magulang ka din sa kanya eh.
Saka po parang nakokontrol siya ng mga nanay niya.
Mm.
Parang ganun po. Dapat hindi ganun eh.
Parang nanay pa.
Kaya pala hindi mo masabi-sabi yung gusto mo sabihin.
Nahiya pa ako, Tatay Ram eh.
Mm.
Kasi that time po, nagpunta kami ng birthday niya. Sinabi ko naman na po kay Dave, Dave, huwag mo nang ipa-front si kuya mo sa live kasi ayaw ni kuya mong humarap.
Mm.
Eh, nasa gilid na po siya, tinawag pa rin po siya ni
Mm.
Nahiya din po, walang magawa, lumapit din po siya.
Ang sa akin totoo lang, may mga nagsabi sa akin na ganyan nga pinapapunta. Sabi ko, okay po yan, walang problema sa akin. Mas, kumbaga mas gusto ko nga yun eh, may mga taong bibisita sa kanya sa birthday niya. Kaso, siyempre sa mga ibang ano, iba yung dating po nun.
Opo.
Kami-kami lang din po, Tatay Alan.
Kahit naman po kami nun kasi
Tapos yan, kami-kami lang din.
Mm.
nagulat din po kami sa ano nung birthday nga kasi nagpa-catering.
Mm.
Tapos kami-kami lang po, wala po talagang siyang ganong bisita.
Mm.
Private po ang labas ng party niya.
Mm.
Ganun lang po. Tapos paggising po namin kinabukasan, <laughs> wala na po kami nakita. <laughs>
Mm.
Wala na yung mga tao.
Wala na.
Iniwan kami sa resort.
Nasaan sila nagpunta?
Wala. Si
Kuya po, nandun pa?
Opo, kami po nila kuya magkakasama.
Ah.
Kala ko nga rin na wala na si Dave nun pagising ko eh. Kasi tahimik ng ano eh.
Mm.
Resort eh. So, wala nang tao.
Kaso nagulat ako, sabi mo, dalawa yung kasama niya sa kwarto.
Dalawang babae nga, magkaibigan po ata.
Kapatid, kaibigan niya, kaibigan ba pinsan niya yung isa, tapos jowa niya yung isa. Hindi ko alam kung pinsan niya yung isa o kaibigan niya.
Mm. Mm. Okay. Mapapanood niya to. Message.
Ako lang. Kahit mapanood po niyan, totoo naman po yun.
Ngayon, ano yung parang nararamdaman mo na gusto mong sabihin sa kanya?
Ayun lang po na ano, mag-ingat siya palagi. Tapos pagpatuloy niyang pag-aaral niya.
Mm.
Tapos huwag niya muna unahin yung mga ano, yung mga gusto.
Tunghayan nyo na kung paano nag-usap ang naging tatay-tatayan ni Dave. Maraming naluha, mga kaidol. Marami ang naantig sa kabaitan ng dalawa na sila pala'y may batang inalagaan na may ganong pang-uugali na hindi nila expect na ganon si Dave. Mga kaidol, dito natin masusukat na kailangan talaga na may maggabay kay Dave na tao. Tamang tao. Kasi alam naman ng karamihan na si Dave ngayon ay nasa poder ng masasamang espiritu na pagkatao. Maraming nalungkot sa pinapakitang pangugali ni Dave. Pero wala na silang magawa. Ang gusto lang naman ng dalawang tatay-tatayan na si Martin at si Techram, maging maayos si Dave. Pero natalo si Dave ng tukso dahil na-brainwash dahil sa salapi. Salapi ang naging dahilan kung bakit umalis si Dave sa poder ni Techram, na hinayaan na lang ni Martin noon si Dave sa poder ni Techram dahil nakikita niya ito na ito'y magiging okay. Pero hindi expect ni Tatay Martin na aalis dun si Dave dahil sa mga kadahilanan.
Sana wag kumbinsihin yung masasamang gawain ni Dave ng mga kurimaw na nakakapaligid sa kanya, na ito'y isang daan din na mapapahamak si Dave, punto por punto. Na alam naman natin na ginagamit lang nila si Dave sa sariling interest, hindi sa kapakanan ni Dave. Mga katekrams, maraming salamat na lagi niyo pagsubaybay sa aking channel, Kuya SMB. Sana sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. Laban sa katotohanan, huwag puro fake news. Alam naman natin na mananaig ang kabutihan, hindi sa kasamaan. Magwawagi ang ating founder na si Techram dahil nakikita naman natin na ang kanyang pagtulong ay galing sa puso at hindi siya nanunumbat. Kaya din sa mga vloggers, katulad ko vloggers under Techram, I salute you guys. Anyway, hanggang dito na lang ang ating talakayan ngayong araw. Maraming maraming salamat. Again, this is Kuya SMB. Para sigurado, punto por punto. Fact na fact. Full na full. Have a good day, everyone. Ingat. God bless. Mabuhay po kayong lahat.